Sino sa DPWH ang may direktang may kagagawan nito? Ituro po ninyo. Sino po sa mga funders, sino po mga politiko na may kagagawan nito? Ituro po ninyo. Mapi-freeze po ang inyong mga assets. Sabihin na natin wala munang criminal prosecution. Kasi po plunder lahat ang lalabas nito eh. Billion-billion invite natin ng mga contractors belonging to the initial 15. Yung iba nga po ngayon, hanggang ngayon ay nagmamatigas pa na ayaw pumunta rito. Para po maipakita namin ang kaseryosohan ng pagdinig na ito. Gusto nga namin i-accommodate kayo eh. Para sa ganon, matukoy natin talaga kung sino talaga ang mas malaki ang pananagutan sa napakalaking pinsala na nagawa ng pagbaha sa ating bansa sapagkat hindi naman talaga nagawa ang mga projects ang ayon sa dapat mangyari. Yung mga projects dapat maproteksyonan ng communities, ngunit ang nangyari, kabaligtaran. Kanina po, binabanggit ko na na marami na kaming kinausap na mga ahensya ng ating pamahalaan. Yung AMLC po nakahanda. Sangayon sa due process na hinihingi, na ngayon ay kanilang pinatutupad na, kayo po ay kanilang tinutugaygayan na, mapi-freeze po ang inyong mga assets. Nag-call na rin po kami ng outlook sa immigration. Sa mga kapatid, lahat po ng mga ahensyang dapat na kausapin ay nandyan na. Ang PCAB, nakahanda po kayong ipa-revoke lahat ang mga lisensya sa sandaling mapatunayan natin. Ang DPWH may karapatang mag-blacklist yan sa ilalim ng kanilang pamamahala. Pwede po namin sigurong sabihin na makipagtulungan na kayo eh. Sa tingin namin, kayo naman ang hindi most guilty eh. So siguro pwede nating pag-usapan na sa ngayon, iniisip namin, baka para lang maengganyo kayo makipag-cooperate. Sabihin na natin wala munang criminal prosecution. Kasi po plunder lahat ang lalabas nito eh. Bilyon-bilyong piso po ito. Kaya kung sakasakali po na kayo ay ma-prosecute, puro plunder po ito. Alam namin na mabigat ito. Inaasahan nyo ba na kayo lang ang magdudusa dito? Na kung magturo kayo halimbawa ng mas may malalaking pananagutan dito, sino sa DPWH ang may direktang may kagagawan nito? Ituro po ninyo. Sino po sa mga funders, sino po mga politiko na may kagagawan nito? Ituro po ninyo. Kayo ang magiging liability nyo lang, siguro civil damages. Kung papayag kayo, you indemnify the government. Ibalik nyo yung pera na nawala. Patulong kayo sa mga insurance companies na nag-post ng mga bonds para hindi kayo masyadong masaktan. Kung matutukoy pa ninyo kung sino-sino yung mga yan, sa tulong ng insurance commission. Ibig ko sabihin, para hindi kayo ang magigitin lang ng leeg, magturo na kayo. Yan po yung gusto namin mangyari rito. Bagamat meron pong nagbigay na ng mga feelers, ngunit hindi namin alam kung paano namin kayo matutulungan hanggat hindi po kayo magsasabi talaga. Meron po talagang sumulat sa amin na nagsasabi na gusto na nilang magtapat, ngunit ang sabi nila, nanganganib po ang buhay namin at ang buhay ng aming pamilya. So kayo po ang magdesisyon diyan. So let's proceed. Sino po ang gustong makapagtanong?
Before that, Mr. Chair, may we would like to request the COMSEC to administer the oath to all resource persons present here today.
May I proceed, Mr. Chair? To all those who are here for the first time, kindly stand and raise your right hand.